Hi! Ako si Payat. Simpleng tao pero may pangarap. For today's vlogs nga pala ay mamimili kami ni Boss sa Llanas. Tara, samahan nyo kami mamili. At dahil naubusan na tayo ng grocery, ay kailangan na nating mamili. Para na rin makamura tayo sa pang-araw-araw nating gamit sa bahay. At dahil gustong-gusto nga palang sumama ni Boss ay sinama na rin natin. Yan. Go na go naman yung dalawang boss. Ay, hindi nga pala abot ng isang boss dahil masyado siyang maliit. At kung bago ka pa nga lang sa page and YouTube na to ay sana suportahan mo ako.
What?
At dahil nakagayak na kami ay sinimulan na namin bumiyahe. Pag-upload sa YouTube at sa page dahil nawalan po tayo ng gana dahil walang ginanga. Or joke lang. For the past few years nga pala ay naging busy tayo sa buhay at kaya hindi po tayo nakapag-vlog and upload dahil na rin sa kakulangan sa budget and camera ay napilitan akong tumigil sa pag-vlog and upload. Sa mga solid supporters ko nga pala ay maraming maraming salamat. I love you all. And sana patuloy niyo pa akong suportahan sa aking mga ginagawa sa buhay kahit walang kabuhay-buhay. For today's vlogs. And na yan, kumakaway-kaway pa. At makalipas ang ilang oras ay nakarating na kami sa Barangay Barandal. Yan, ito nga pala ang Barandal na sikat sa maraming Shout out ka Partners TV, Gerald, Imata Rodel. Shout out din sa mga ACS Boys, mga tropa, Shopee Boys, Christian Palo, Aplacador, at sa mga pinsan ko, ayan, alam nyo na, I love you all. At makalipas sa mga nakakaalam ng daan na to, ito nga pala ay maraming company dito sa gilid nito. At makakadaan ka rin dito sa tulay na to at matatanaw mo ang mga sasakyan sa expressway na kung tawagin ay SLEX.
Wow!
At malapit na nga pala ang lawa dito. Mga ilang minuto, mararating mo na. Medyo traffic dito dati. Ito nga po pala yung Barangay Lubak na kung tawagin. Pero naayos naman na, utay-utay. Shoutout sa mga sangguniang barangay dito. Sana ay magtuloy-tuloy na ang magandang project para sa roadway dito. Sobrang sikip dati dito, tapos sobrang traffic. Kaya mahassle talaga bumiyahe pababa. Ngayon, maayos na, hindi na gaano ka-traffic. At talagang tapusin ang vlog na to for today's video. Sana hindi ko nasayang ang 5 minuto nyo. At sana patuloy niyo akong suportahan. Salamat. Please like, share, and follow.